So, ito yung kadalasan nasisira talaga sa E C U mga sir, itong mga MOSFETs na to. So, ito yun siya. At saka, okay, hello, good morning mga sir. For today's video, meron tayong uh, isang uh, pasyente dito, isang N MAX version two na Y-Connect. Kahapon, dinala to sa atin ng customer na hindi umaandar. Ito mga sir, uh, diagnose natin yung unit niya. So, pagbukas natin sa dashboard, ulitin natin yung dashboard mga sir. So, pagbukas natin sa dashboard, meron siyang check engine. So, at ito yung sitwasyon ng motor. Ayaw mag-start. Ito mga sir. Uh, check natin. Ayan. So, ayaw mag-start. So, hawakan natin yung handbrake. Ayan, hindi rin side stand kasi na-direct ko na itong side stand niya. So, observe nyo dito sa harapan mga sir, dito banda sa may E C U. Ayan. So, ito mga sir, tingnan nyo. Pag uh, hawakan ko yung brake, then start natin dito. Dito, clicking lang yung relay. Ayan. Makinig kayo sa relay mga sir. Ayan. Okay. So, bigyan ko kayo ng idea about dito sa problema ng uh, motor na to. Of course, para sa akin, kahit hindi ko nagamitan to ng scanner, alam ko na to kung ano yung uh, sira. So, ito mga sir, para patunayan natin, scan natin yung kanyang check engine. So, gamitan natin ng scanner. So, ito yun siya. So, scan natin yung kanyang problema. Ayan. So, pasok tayo sa Yamaha.
Ano doy?
Alright, so off muna natin. Okay, on.
Pwede ko na
So, read fault code. Ayan.
Una ang bayad kay sa
So, off muna natin yung makina. Then, sundin natin yung ano sinasabi ng scanner. Then, on. Alright, so nag-reset yung scanner natin ulitin. Take two daw, take two. Kasi kanina sa video may take two din. Ngayon, take two din sa scanner. Okay, off. Okay. So, on natin. Yan. Read fault code.
Pila mo na lang yun, pero maluhin mo ano yun.
Open natin yung motor. Okay, on.
May props na ako muna. Okay, tanan na sa
Okay. So, ito yung uh, nagiging problema mga sir. Uh, P zero three three five. The normal signal cannot be obtained from the crankshaft position sensor. Alright, so in short mga sir, pagdating sa pagdating sa mga N MAX version one, ito yung tinatawag natin na error twelve. Sa mga Aerox version one, error twelve to. Kasi ito sa version two, naiba na yung mga code na binibigay. So naging yung error twelve nagiging P zero three three five na siya. So ang P zero three three five na sir, in short error twelve, may tatlo yan siyang katangian. So ito siya, pag uh, C K P, may video ako mga sir kung C K P yung sira. So check na lang dito sa link. So may video ako niyan kung C K P yung sira. Pero ito mga sir, hindi C K P ang sira ng unit na to. Eh, uh, na-check na namin yung kanyang Uh, connection dito sa stator. Dito mga sir, naka-direct na to siya. So hindi na, wala nang problema yung sa stator socket. Yan siya. So ang pinakahuli talaga ito mga sir ay E C U. So E C U tayo talaga yung uh, nagiging problema nito. So ito mga sir, pakinggan nyo, pag uh, at ito gawin nyo mga sir, pag na-check nyo yung C K P dyan, yung uh, socket sa C K P, yung three wires papunta sa E C G o yung alterna-, alternating current generator niya para sa starting system. Pag na-okay na yun siya, dito na kayo pupunta sa E C U. So last na talaga to, ito talaga yung nagiging problema na is E C U. So ito ang problema pag uh, E C U yung problema mga sir. Kasi may isa pa akong video paano mag-check ng motor kapag sira yung E C U. Sometimes tinatanggal yung C K P sensor dito at puputok yung uh, thirty amperes. Pero ngayon, dahil alam ko naman na direct na itong kanyang uh, socket sensor, ito na lang yung pakinggan nyo mga sir. Oh. Ito yung indication ng sira yung E C U. Ayan. Clicking na lang yung kanyang starting relay. So, yun lang mga sir. Uh, update namin kayo pag naayos na namin yung E C U. So, tatanggalin muna namin yung E C U niya. Ito, yung E C U ng uh, N MAX at saka i-repair. So, alright mga sir, update namin kayo. Ito na mga sir, na ayos na natin yung uh, E C U ng N MAX version two na Y-Connect. So, itatry natin ngayon, uh, salpak ulit sa kanyang socket kung gagana na. Oh, may bisan daldal, di magsunod ba? Makulong ulit ba? So ito, uh, try muna natin isalpak sa kanyang socket kung gagana ba. Ayan. So ito yung kadalasan nasisira talaga sa E C U mga sir, itong mga MOSFETs na to. So ito yun siya. At saka wag na kayo magtaka, basta N MAX version two na Y-Connect, ito talaga yung palaging nasisira, E C U, no? Ito talaga yung uh, masakit na katotohanan sa mga N MAX version two na Y-Connect. Dahil E C U yung parating nasisira. Alright mga sir, eh, try natin kung okay na ba yung trabaho natin or okay na ba yung uh, E C U na na-repair natin. So ito na, on natin. Then, along paghihawak yung uh, radiator.
Yes, sir.
Okay, ito mga, try natin start.
Start.
Goods mga sir, E C U sira. Ito yung uh, troubleshooting na wala nang hula-hula. Okay na na sir. Ha? Alright, lagyan natin ng kwan, uh, thermal paste. Ito, yung E C U kasi nakita nyo naman kanina, paglagay natin, uh, umandar na yung uh, unit.
Alright mga sir, bigyan ko lang kayo ng idea about dito sa E C U ng N MAX version two. So ito lang na kasi parati yung uh, nasisira sa brand ng Yamaha Motors, yung N MAX version two na Y-Connect, itong model na to. Uh, di ko lang matandaan kung anong year model na yung parating nasisira. Basta ito mga sir, uh, suki talaga ako dito ng N MAX version two na Y-Connect pag E C U yung sira. Ito mga sir, kahit na mismong scanner, ito. So kahit na mismong scanner mga sir, hindi niya ma-detect na E C U na pala yung sira. So sa mga version one uh, na Aerox, so error twelve or error one yung E C U yung sira. Pero dito sa N MAX version two, ang kanyang code na parating binibigay is P zero three three five. Kumbaga yung kung sa version one natin, yun yung error twelve. So ibang case naman yung uh, dito sa N MAX version two kasi may batch talaga to ng production nila na sira, ta-, sirain talaga yung E C U or madaling masira. So ito mga sir, sa pag-diagnose po kasi ng uh, E C U, yung gaya na sinabi ko sa inyo mga sir, hindi po makaya ni scanner na madetect kung ano yung sira niya. So ito mga sir, uh, combination talaga to ng analysis. Kasi pag uh, hindi umandar yung motor, tatlo yung uh, dapat lagi natin tandaan na i-check. Yung C K P, yung stator socket, at saka unless ito yung uh, E C U. So ito yung panghuli talaga. Pero sa akin mga sir, pagdating pa lang kanina, pag uh, tingin ko sa motor, alam ko na agad na E C U agad yung sira ng uh, motor. So kasi walang action talaga na andar. Kasi pag C C K P naman, pag uh, mainit yung makina, mamamatay yun siya. Then uh, pag lumamig na yung makina, ma-start po siya uli. Then si kuha naman, yung kapag si stator socket, so kung wala kayong mabili ng ceramic po, pwede nyo i-direct, andar yung unit. Pero ito kasi pagdating, sinilip ko yung stator socket niya, yung dito. So naka-direct na siya. So wala na akong ibang uh, pagdudahan dito, kundi E C U na agad. So at yun mga sir, na-found out namin na E C U talaga yung sira. At ito, okay na yung uh, unit. So malayo pa itong pinanggalingan ng uh, may-ari. Ayan na mga sir, umandar na siya ng uh, matiwasay. So alright mga sir, uh, sa nagtatanong kung saan yung uh, location namin at saka saan yung shop namin. Kaya nga mga sir, Partime Mechanic yung pangalan ng aking page kasi part-time lang po yung pagiging uh, mekaniko ko. Then uh, full-time po akong uh, senior high school teacher. So ayan po, uh, gumagawa po kami dito ng mga unit or mga motor. Uh, kasama ko po yung aking mga estudyante. Ayan, uh, Ayan po yung iba natin, natutulog pa. Eh, so, yan sila yung mga kasama ko dito sa Automotive Laboratory. Dito, dito kami gumagawa mga sir sa school. So, sa gusto pong magpagawa dito sa amin, uh, message lang po kayo sa aking uh, Facebook page. At saka, huwag kalimutan mga sir na mag-like and follow para lagi kayong updated sa next upload. At uh, pabisita rin ang aking YouTube channel. Uh, mag-like at saka mag-subscribe din kayo doon mga sir. So, maraming salamat po. Kunting tulong po yan para sa kaalaman ng aming mga estudyante dito sa school. Kasi ang ginagawa namin dito na as a teacher mga sir, so uh, nag-go beyond na kami sa aming uh, learning. So gusto namin uh, mag-cater uh, dito ng mga ibang uh, customer para maraming matutunan yung aming mga estudyante dito sa school. So alright mga sir, thank you so much. Please like and subscribe. Thank you so much.